Sorry guys, hindi kasi tayo expert. Sila nanay yung expert. So dahan-dahan lang, nay. Tay. Hinay-hinay la. Tapos lagyan ulit ng tubig.
Lalagyan ng tubig, tubig pa rin. Yan.
Yung iba no, na kasi nahirapan sila kasi dito ay mano-mano.
Oo naman.
Kaya yung iba, pinapagiling na lang nila sa merkado. So bali ito, nay, sa lola pa ng tatay mo.
Sa, sa nanay ko ng tatay ko, dalaga pa siya.
Sa, ah, sa nanay, dalaga pa siya.
Oo.
Tapos napunta doon sa
Sa nanay ng tatay niya.
sa nanay ng tatay niya. Sa nanay ng tatay niya, tapos sunod,
Andito na sa akin.
napunta na sa'yo.
Hmm.
Ako na wala.
Ako na to. Kasi ako lang palagi nagluluto namin.
Kumbaga, ikaw yung tagapagmana, si nanay talaga tagapagmana.
Mana.
Ito sa amin. Tagal na.
Tagal na. So alam nyo guys, umabot na pala ito ng uh, one hundred years, sobra pa.
Sobra pa.
Mga ilang years na pala to, sa sobrang tagal niya, naging antigo na siya, naging antique.
Wala ba? Sulit yan.
Na kagandahan nito is, oh, solid siya, bato. Uh, mula pa noong unang panahon hanggang ngayon, nandito pa talaga naka-preserve, no? Bihira na lang siguro ang ano, ang meron nito.
Bira lang.
Kasi mostly ngayon is ginigiling na,
Pagiging na kurinti,
Kuryente pa.
pinapagiling doon sa, oo,
kurinti na para madali.
madali. Ito kasi is mano-mano.
Yun naman, no? Ito man naman.
Tayo pwede ba mag-try?
Oo.
Ito, gilingan.
Gilingan.
Oh, guys, ito yung gilingan na bato. Dati talaga meron sa amin ito, gumagawa ng bibingka. Ito rin ginagawa, di ba? Gilingan ng ano.
Lalayo.
Yan. Tapos,
Lalagyan mo ng tubig. Ha? Ay!
sorry guys, hindi kasi tayo expert. Sila nanay yung expert. So, dahan-dahan lang, nay. Tay. Hinay-hinay la. Tapos lagyan ulit ng tubig.
Lalagyan ng tubig, tubig pa rin. Yan.
Yan, tubig.
Para malambot siya. Yan. Maganda.
Anong oras kayo magtitinda doon sa
Ah,
Alas dos.
alas dos ng?
ako, meron.
Ah,
Ako.
paano pag walang Pasko? Hindi December.
Hindi ko lang ba?
Ah, dito lang kayo.
Ah, December lang kami doon.
Oo.
Tuwing Pasko lang kami doon.
Nawala yung ano. Nawala.
Nasa ko lang ngayon, hindi pa kami ganito.
So, may yung iba no, na kasi nahirapan sila kasi dito ay mano-mano.
Baka naman.
Kaya yung iba, pinapagiling na lang nila sa merkado.
Madali. Madali ang gilid.
Hindi, kung dalawang kilo lang.
Kaya.
Kaya, oo.
Pero pag
Pero pag umabot na na fifteen to, ano, fifteen, twenty kilos,
twenty, doon na.
Ah, wala. Hindi kaya.
hindi na kaya.
Kuryente.
Oo.
Kasi ganyan.
Ang bigat ito, nakapagod din, no? Bawal yung may mga hika dito.
Ah,
Oo.
Kasi kung sa gilingan, kuryente, tapos na yan.
Ah, oo. Tapos, mga ilang minuto lang to.
bigat yan, mga parang siguro sobra punta kayo sa
Mga ilang kilos tong bato?
Kaya ba bigat ng bigas yan?
Mabigat, no?
Sa liit yan.
galaw, galaw.
Hindi lang.
Tapos,
Ah, ganun pero pa.
may food, may food color na to, no? Diretso na.
Oo, ito na. Ito na.
Ayan na, guys.
Na.
Ayan. Na nainggit sila kasi kumakain ako.
Pero pero talaga yun.
Mm, famous to dati. Kasi hindi pa sikat dati yung mga gilingan sa merkado, yung mabilisan. Ito talaga tiyaga, no?
Basta tayo, tumulit mo na.
Marami meron yan dito. Meron yung ibabaw.
Pagpapawisan ka. Iniingatan talaga ito, parang pagmamahalan.
Oo.
Kailangan mo ingat.
Yan, mga tayo sa amin sira na yan, ha? Sorry, inayos ko lang. Maganda eh.
Ah, oo. Oo.
Ito mga tari.
Grabe.
Wala siya kanya.
Kaya balasa.
Exercise.
Yung tubig pa na malambot siya.
Sa bagong taon, marami kang
Grabe. Pawis.
Oo,
Ah, may nagsabi sa akin, si ikaw ba yun na, no? May kumukuha sa inyo?
Di ba pa sa Sariaco, o sa Kuan doon.
masaya po.
Sa ano yun? Ah, mga ganitong kakanin din.
Uh, Pacquiao po.
Ah, sa, sa patog.
Puto kasi pinapakita kasi nila yung mga uh, taho, pang ano ba talaga na pagkain, yung nilupak.
Ah, oo. Mm.
Marami.
Ako lang may asawa, tsaka
Alam nyo guys, sobrang relate ako dito sa gilingan na bato. Kasi ang laki ng tulong nito sa mga kababayan nating gumagawa ng kakanin na hindi na kailangan pang pumunta ng merkado upang magpagiling. At bihira na lang ang stone grinder o gilingan na bato sa panahon ngayon. Saludo ako sa tibay ni Nanay Edita at ni Tatay Noel na kung saan itong gilingan na to ay patunay na mayroon talagang pag-asa ang bawat pamilya dahil nakakatulong ito sa kanilang panghanap buhay araw-araw. Hanggang sa muli mga kalatagaw, paalam!